Pa lang yan ha. Yun oh. Ngayon guys, ito na. <laughs> Craving na naman ang Miss Kels natin. So yun guys, magandang umaga sa inyo lahat. So, nag-crave si Miss Kels ng ano, ng pancit cabagan. Ayun oh. Parang bagong gising pa eh, oh.
Bago.
Ba't gusto mo ng pancit cabagan?
Eh, gusto ko eh.
Buti ka mo, merong second branch dito si classmate. Ayan oh, RNJ. Kung dati yung kinakainan namin doon sa kabila, ito yung second branch sila, ayan oh. Dito. Daanan ng mga pulis dito, ayan oh. So, magpapansit ano kami, pancit cabagan. Tapos meron din silang ano dito, milk tea, ano, milk teahan. Ayan, napakaganda ng peso ni classmate, oh. Hmm? Ganda ng peso niya ngayon, ano?
Talaga.
Talaga si classmate, ayun yung classmate ko. Oh, solid, oh. Oh. Big time na talaga classmate ko, guys. Kakain muna kami ng pancit cabagan na sobrang sarap dito sa RNJ. Let's go. Ayan, oh, meron din silang ano, guys, oh. Chika chika, chicharabaw. Ah, meron sila, no? Meron din silang ano dito, oh. Ayan, oh. Oven bake, mga peanuts, peanuts, yan. Meron din silang sopa, oh. Sa siomay. Yan. Mate. Mate. Ito, grabe na. Talaga, grabe na muna ako, mate, ah. <laughs> Peace ba mo yan, mate? Yan, yan si classmate ko, si Jobert Canceran, yan. Guys, papakita ko sa inyo kung paano lutuin yung pancit cabagan nila dito. Para gutumin kayo. Tara. Ayan guys, oh. Meron din silang pastilog at silog at iba pa. Tapos, main course, adobong kambing, kalderetang kambing, kilawing kambing. Ang dami, di ba? Dinakdakan, adobo. Ito yung mga special combo silog nila, oh. O, di ba? Solid. O, pancit cabagan. O, tapos meron, actually, meron din silang ano, pwede kang mag-order dito ng pancit cabagan at saka pancit batil patong. Solid. Pwede kayong kontakin nyo lang tong number na to. Ito ilalagay ko dito sa screenshot. Ayan, o. Sa screen video yan. Ayan. Kontakin nyo yan, guys. Solid. Guys, ayan guys, oh. Pambatil, ano yan, pancit batil patong yan. Makikita nyo kung gaano kasarap tong mamaya. <laughs> Titignan nyo pa lang, masarap na, di ba? Oh. Solid yung ano, oh. Full load yan. Ayan na guys. Sibuyas, mga bawang pa lang yan, ha. Yun, oh.
Siyempre, hindi natin sasabihin yung recipe ni Kuya. Baka ano eh. <laughs> Hindi lang, basta ano, makikita nyo kung gaano kasarap. At ano eh, sa tingin nyo pa lang, masarap na yung pansit batil patong. Mamaya, papakita ko ulit sa inyo yung pansit cabagan. Grabe kasi mag-crave si ano, si Miss Kels. Pero buti na lang, merong resto ang classmate ko. Malapit lang sa amin, dito lang sa Taguig. Malapit lang din sa tapat lang siya ng ano ah, Camp Bagong Diwa. Oh, Miss Kels, pansit cabagan mo, okay na ha? Hey. Ayan guys, nag-order din kami ng ano, kambing. Ayan oh, puro kambing yan. Sinampalukan, kalderetang kambing, at saka adobong kambing. <laughs> Busog ka dito sa RNJ, tapos sulit pa. Hindi mabigat sa bulsa, promise. Hey. Ano? Hey. Sarap. Hey, si ano, pansit batil patong, solid oh. Hey, sarap niyan. <laughs> Busog na busog tayo dito sa RNJ restaurant. You know, solid oh. Hey. So yun guys, tignan natin yung ano, pansit cabagan naman. Let's go. Ayan guys, pansit cabagan, no. Ginisa ng sibuyas bawang, saka ano, giniling, no?
Giniling po.
Giniling, tapos may atay ng baboy. Siyempre, yan ilalagay, oh. Sheesh! Toppings. Yan.
Repolyo po.
Halo muna dyan. Pansit cabagan. Kaya, hintayin natin kalabasan. Gutom na ako eh. <laughs> Ayan oh. May toyo guys, oh. Ano? Yun oh. Gutom. Ayan oh.
Yung ano mo kuya?
Sarap. Sarap. Konti na lang, kakain na tayo. Ngayon guys, ito na. <laughs> Craving na naman ang Miss Kels natin. Pansit cabagan. Bibi! Oh, ito na. Sus. Lagi na susunod. Yan, pansit cabagan mo. Kain na? Kain tayo? Tara, kain tayo. Siyempre guys, hindi mawawala yung sabaw. Ayan oh. Sabaw ng batil saka sabaw ng pansit cabagan. Yan. Guys, oh. Siyempre, yan yung sinasabi ko, in order namin. Ayan, oh. Sulit, no? Kambing. Tapos, sinampalukan, yan. Ayan na. Oh, solid. Ayan, titikman natin guys. Gano'ng kasarap. Hindi ko pa nilalagyan ng ano yan, ha? Hindi ko pa nilalagyan ng kalamansi, etc. Pero titikman muna natin.
Solid. <clears throat> Sige, ayan, baby, baby. Ito na, baby. Ayan, oh. Paano magpainggit? Paano magpainggit? Paano magpainggit, baby? Oh, sarap. Yan oh, guys. Yan oh. So yun, sa mga gusto lang mag-order and kumain dito, nandito lang po tayo sa tapat ng Camp Bagong Diwa sa mga kapulisan natin. O kaya search nyo lang yung RNJ Pansiteria Restaurant. Actually, dalawa yung ano, restaurant nila dun sa kabila. So ilalagay ko rin yung ano, yung address dito sa comment section. Saka kung pwede kayo magpa-order sa kanila, may shipping po sila. Okay? So punta ka na dito sa RNJ Pansiteria. Let's go. Kain na kami.